Marami ang humanga sa isang college student sa Cebu dahil sa husay niya sa pagguhit at pagpinta kahit wala pa siyang mga kamay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Kahit walang mga kamay, hindi naging hadlang sa isang binata sa Cebu na ipagpatuloy ang kanyang talento sa sining. Ipinanganak na walang mga kamay ang 21 anyo sa third year college student na si Carlo Indoc mula Tabogon, Cebu. Kaya namangha ang netizens matapos siyang makuna ng litrato habang nagpipinta sa isang mural wall sa kanilang lugar. Kwento ni Carlo, 5 taong gulang pa lang siya, hilig niya na talaga ang pagguhit.
Usually, I'm kuan drawing ra gid ako, ma'am, nga for first time pa na nako ang katong paint nga inato dito sa wall. Umpisa gid ko sa katong pag-drawing gid sa kuan papel. Simula po nung kapatid ko nagdo-draw, hindi pa ako nag-aaral noon na nakita po ako sa kanya na kung paano mag-draw. Tapos sinubukan ko, yun po, yung umpisa po ng pagguhit ko po.
Aminado si Carlo na simula pagkabata hanggang ngayon, madalas siyang mabuli dahil sa kanyang kapansanan. Pero siya ay lumalaban at nagpapatuloy dahil naniniwala siyang andyan ang kanyang pamilya at may mga taong sumusuporta sa talento niya.
Kahit may kapansanan siya, kaya niyang gawin ang hindi kaya ng iba. Na i-inspired po ako, lahat palalo nga gumuhit po ng marami pang obra ko. Thankful po sa lahat ng pumupuri sa akin po. Maraming salamat po sa lahat ng pag-share niyo sa obra ko.
Kapag nakapagtapos sa kolehiyo, plano ni Carlo na ipagpatuloy ang kanyang hilig sa pagguhit para mahasa pa ang kanyang talento. May mensahe naman siya para sa mga kapwa niya PWD.
Do what you want to do as a person with disability. Dili babag ang ato ang kapansanan para mabuhat nato ang unsay dapat nato buhaton.
Si Carlo ay inspirasyon sa marami na huwag sukuan ang sarili. Sa halip, mas linangin ang talento at maniwala sa kakayahan, anuman ang inyong sitwasyon. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.